Nitong mga nakaraang araw, tinarget ng airstrike ng Israel ang kampo ng mga refugee sa Nuseirat sa gitnang Gaza Strip, na nagresulta sa makabuluhang mga casualty at higit pang tumitinding tensyon sa rehiyon. Ang insidenteng ito ay bahagi ng mas malawak na konteksto ng patuloy na operasyong militar ng Israel laban sa Hamas at iba pang militanteng grupo sa Gaza, na mas tumindi pa mula noong sumiklab ang salungatan noong Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Naganap ang naturang airstrike sa umaga at tinarget ang isang residential area sa loob ng kampo sa Nuseirat na nagpalala sa pagkawasak sa lugar. Ang mga inisyal na ulat ay nagpahiwatig na hindi bababa sa labimpitong individual ang namatay bilang resulta sa pambobomba ng Israel na may marami pang nasugatan. Inilalarawan ng mga nakasaksi ang sandali ng pag-atake na may video footage na kumukuha ng epekto sa pagsabog na naglalarawan ng sobrang lakas na pag-atake dahil sa pagkawasak ng gusali. Ang kampo ng mga refugee ng Nuseirat ay naging sentro ng karahasan sa panahon ng patuloy na labanan ng Israel at Hamas. Mula sa simula ng labanan, ang kampo ay nakasaksi ng maraming airstrikes na humahantong sa malaking sibilyan na casualty, kung saan noong huling bahagi ng Agosto taong kasalukuyan, ang bilang ng mga nasawi mula sa labanan ay lumampas na sa tatlumpu't walong libong Palestinian, kung saan marami sa mga biktima ay mga kababaihan at mga bata. Ang makataong sitwasyon sa Gaza ay lumala ng husto, na may mga ulat ng malawakang pagkawasak at kakulangan ng mga supply na medikal, pagkain, tubig, at tirahan para sa mga lumikas na mga individual dahil sa karahasan ng magkabilang panig. Ang internasyonal na komunidad ay malakas na tumugon sa mga airstrike sa Nuseirat, na kinundena ng mga organisasyon ng karapatang pantao at iba't ibang pamahalaan ang mga pag-atake na ito ng Israel, na nanawagan ng pananagutan at pagsunod sa internasyonal na makataong batas. Ang United Nations ay nagpahayag ng malalim na pag-aalala sa mataas na bilang ng mga sibilyang nasawi at ang patuloy na makataong krisis sa Gaza, na hinihimok ang magkabilang panig na humingi ng tigil putukan at protektahan ang mga sibilyan. Bilang tugon sa airstrike, ipinagtanggol ng mga opisyal ng Israel ang kanilang mga aksyong militar na nagsasaad na pinupuntirya nila ang mga militanteng Hamas na umano'y gumagamit ng mga istrukturang sibilyan para sa layuning militar. Gayunpaman, ang katwiran na ito ay natugunan ng pag-aalinlangan ng maraming mga tagamasid na nangangatwiran na ang laki ng mga sibilyan na casualty ay nagdudulot ng mga seryosong katanungan sa etika tungkol sa pag-uugali ng militar ng Israel.
Ang airstrike noong mga nakaraang araw ay bahagi ng mas malaking pattern ng karahasan na naging katangian ng salungatan ng Israel at Hamas. Habang nagpapatuloy ang mga puwersa ng Israel sa kanilang mga operasyong militar sa Gaza, nananatiling mataas ang potensyal para sa higit pang paglala ng digmaan. Ang mga pagsisikap para sa isang tigil putukan ay nagpapatuloy, na ang mga kamakailang pag-uusap sa Cairo ay naiulat na umuunlad sa kabila ng karahasan. Gayunpaman, ang sitwasyon sa kalupaan ay nananatiling tuloy-tuloy, at ang makataong pangangailangan sa populasyon ng Palestinian ay lalong naging apurahan. Ang patuloy na salungatan ay hindi lamang nagresulta sa isang trahedya ng pagkawala sa buhay ng maraming sibilyan, ngunit lumikha din ito ng isang komplikadong geopolitical na sitwasyon na kinasasangkutan ng iba't ibang mga aktor sa rehiyon, kabilang ang Hezbollah sa Lebanon, na nakikibahagi sa sarili nitong mga paghaharap sa Israel. Ang interplay ng mga salungatan na ito ay nagpapalubha sa mga prospect para sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Bilang conclusion, ang mga pambobomba ng Israel sa Nuseirat nitong mga nakaraang araw ay binibigyang diin ang mapangwasak na epekto ng patuloy na labanan sa Gaza. Sa mataas na sibilyan na casualty at lumalalang makataong sitwasyon, ang pangangailangan para sa isang kumpleto at pangmatagalang resolusyon ay napakaimportante sa mga panahong ito dahil libo-libong mga sibilyan ang mas nahihirapan sa mga pangyayaring ito. Habang tumitindi ang pang-internasyonal na panggigipit para sa magkabilang panig na makisali sa dialogo, ang landas na pasulong ay nananatiling puno ng mga hamon na nagbibigay diin sa agarang pangangailangan para sa isang tigil putukan at isang pangako sa pagprotekta sa buhay ng mga sibilyan sa rehiyon. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo. Happy Sunday po sa ating lahat.